Nasubukan mo na bang pagmasdan ang dagat at maramdaman na may mas malalim pa rito kaysa sa nakikita ng mata? Ngayon, tuklasin natin ang 6 na mahiwaga na mga nilalang ng dagat ayon sa Biblia at ang mensaheng espiritual na taglay ng bawat isa. Ang una ay isang nilalang na kumakatawan sa lakas, kapangyarihan at pangingibabaw ng Diyos sa lahat ng nilikha. Isang halimaw na tanging pangalan pa lang ay nagdudulot na ng pangamba, ang Leviathan. Sa aklat ni Job, inilalarawan ang Leviathan bilang isang halimaw ng dagat, isang nilalang na hindi kayang lapitan ng tao. Ang kanyang mga kaliskis ay parang bakal, ang kanyang hininga ay may apoy, at ang kanyang katawan ay hindi tinatabla ng pana o espada. Sinasabi ng Diyos kay Job, pwede mo bang hulihin ang Leviathan ng panali? Sa tanong na ito, hindi lamang ipinapakita ang pag-iral ng nilalang na ito kundi ang kapangyarihang taglay nito na walang sino mang tao ang kayang supilin. Ang Leviathan ay sagisag ng mga bagay na hindi kayang kontrolin ng tao, mga unos, mga takot, mga tukso at mga puwersang lampas sa ating kakayahan. Ngunit sa likod ng kanyang lakas, ipinapaalala ng Diyos na kahit ang halimaw ng dagat ay nasa ilalim pa rin ng kanyang utos. Ang pangalawang nilalang ay isang nilalang ng lupa, ngunit ang koneksyon nito sa karagatan ay malalim. Ang Behemoth. Sa aklat ni Job, kasunod ng Leviathan, ay binanggit ng Diyos ang Behemoth, isang nilalang na nilalang din niya gaya ni Job. Sinasabing ito ay may lakas na parang tanso, mga buto na parang bakal, at isang katawang hindi kayang ibagsak ng kahit sinong nilalang. Bagaman ito ay naninirahan sa lupa, ang aklat ay nagsasabing siya'y lumulublob sa tubig at sumisilong sa lilim ng mga tamarisko, malapit sa mga batis at ilog. Sa ganitong paglalarawan, ipinapakita na maging sa pagitan ng lupa at dagat, ang nilalang na ito ay sumasagisag sa matibay na pundasyon ng nilikha. Ang Behemoth ay hindi simbolo ng kasamaan kundi ng katatagan. Katulad ng bundok na hindi natitinag sa bagyo, ito ay paalala na ang lakas ay hindi laging nakikita sa labas kundi sa tibay ng paninindigan sa ilalim ng pagsubok. Kapag ang buhay ay tila umaalon, tandaan mo na tulad ng Behemoth, ang taong matatag sa pananampalataya ay hindi matitinag ng anumang bagyo. Mula sa Behemoth at Leviathan, dadalhin tayo ng Biblia sa isang pangitain ni Daniel, isang tagpo na naganap hindi sa dagat ng mundo kundi sa dagat ng propesya.
Doon, nakita ni Daniel ang apat na halimaw na umaahon mula sa karagatan. Ang unang halimaw ay tulad ng leon na may mga pakpak ng agila. Ang ikalawa ay tulad ng oso na nakataas ang isang gilid at may tatlong tadyang sa bibig nito. Ang ikatlo ay parang leopardo na may apat na ulo at apat na pakpak. At ang ikaapat ay isang halimaw na walang kasing bangis, may mga ngipin ng bakal at 10 sungay. Hindi ito mga ordinaryong hayop, kundi mga kaharian at kapangyarihan ng sanlibutan na umaahon mula sa dagat ng kaguluhan. Sa aklat ni Daniel, ang dagat ay sagisag ng mga bansa, magulo, di mapayapa at puno ng tunggalian. Sa dulo ng lahat, ang Diyos lamang ang maghahari at ang mga halimaw ay mawawala sa ilalim ng kaniyang kaluwalhatian. Hindi man natin lubos maunawaan ang hiwaga ng propesiya, ang aral ay malinaw, ang Diyos ang may huling salita sa bawat pagsubok ng buhay. Ngayon ay lilipat tayo sa isang nilalang na may tunay na karanasan sa pagitan ng dagat at biyaya, ang isdang nagsubo kay Jonas. Isang propetang tumakas sa utos ng Diyos, sumakay sa barko at nahulog sa dagat sa gitna ng bagyo. Ngunit hindi siya nilamon upang patayin, kundi upang iligtas. Isang malaking isda, ayon sa Biblia, ang lumunok kay Jonas, at doon siya nanatili ng 3 araw at 3 gabi. Sa loob ng tiyan ng isda, nanalangin siya sa Diyos at nagsisi sa kanyang pagtakbo. Maraming taon ang lumipas, ginamit ni Jesus mismo ang kwento ni Jonas bilang larawan ng kaniyang sariling kamatayan at muling pagkabuhay. Tulad ni Jonas na lumabas mula sa tiyan ng dagat, si Jesus ay bumangon mula sa kalaliman ng libingan upang magdala ng kaligtasan sa sanlibutan. Ang isdang ito ay hindi halimaw kundi sisidlan ng habag. Ito ang larawan ng paraan ng Diyos na minsan ay hindi natin nauunawaan, ngunit sa huli ay nagliligtas pala sa atin mula sa ating sariling pagkawasak. Kaya't kung pakiramdam mo ay nilamon ka ng dagat ng problema, alalahanin mo, hindi ka nilamon upang mapuksa, kundi upang mailigtas at mapanumbalik. Ang ikalimang nilalang ay hindi literal na hayop, kundi mga espiritual na nilalang sa trono ng Diyos, ang mga nilalang sa dagat na kristal na nakita ni Juan sa pahayag. Sa harapan ng trono ng Diyos ay isang dagat na tila salamin, malinaw na parang kristal, at sa gitna nito ay apat na nilalang na may anyo ng leon, toro, tao at agila.
Ang bawat isa ay puno ng mga mata at araw-gabi silang umaawit, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat." Ang dagat na kristal ay sumasagisag sa kapayapaan ng langit, ang kabaligtaran ng magulong dagat sa lupa. Dito walang halimaw at walang dilim, tanging kalinawan at kabanalan lamang ng presensya ng Diyos. At ang huli sa ating listahan, ang ika-6 na nilalang ay ang halimaw na umaahon mula sa dagat ayon sa Aklat ng Pahayag, Kabanata 13. Ito ay may 10 sungay at 7 ulo, at mula sa dagat ito ay umahon upang tanggaping pagsamba ng mga taong nilinlang ng kasamaan. Ang halimaw na ito ay sagisag ng kapangyarihang lumalaban sa Diyos, isang sistema, isang espiritu, isang puwersang kumakalaban sa katotohanan. Sa paningin ni Juan, ito ay paalala na ang kasamaan ay umaahon din mula sa dagat ng sanlibutan, ngunit ito ay panandalian lamang. Sapagkat sa dulo ng pahayag, ang halimaw na ito ay ibinagsak ng 48 kabalyero ng langit at sinunog sa dagat ng apoy. Kaya't huwag kang matakot sa mga halimaw ng panahong ito, mga kasinungalingan, tukso o karahasang kumakalat. Sapagkat sa bawat halimaw na umaahon, may Diyos na babangon upang magtagumpay sa wakas. Sa 6 na nilalang na ito, mula sa Leviathan hanggang sa halimaw ng pahayag, nakikita natin ang parehong katotohanan na walang anumang puwersa, gaano man ito kalalim o kakilakilabot, ang kayang tumalo sa kapangyarihan ng may lalang ng langit at lupa. Sa bawat dagat ng dilim, naroon pa rin ang liwanag ng kaniyang presensiya, at sa bawat nilalang na tila nakakatakot, naroon ang paalala na siya ang tunay na hari ng lahat ng nilikha. At kung may dagat kang nilalakbay ngayon, dagat ng kalungkutan, ng pagkalito o ng sakit, alalahanin mo ang mga nilalang na ito. Dahil tulad nila, ang bawat kalaliman ay saksi na hindi kailanman iiwan ng Diyos ang kaniyang mga nilalang. Maging matatag ka tulad ng Behemoth. Maging mapagpakumbaba ka tulad ni Jonas sa loob ng tiyan ng isda. At huwag kang matakot sa mga halimaw, sapagkat sa bawat labanan, ang Diyos ang may huling salita. Maraming salamat sa panonood sa Holy Tales TV. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang patuloy mong marinig ang mga kwento ng pananampalataya at hiwaga ng Diyos sa bawat kabanata ng buhay. Pagpalain ka ng Maykapal hanggang sa susunod na kabanata.